Brum brum brum, nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum, may nakita na naman tayong matutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Nakabigay na naman tayo ng pagkain ngayong gabi, mga kabrum. At least man lang sa ganitong paraan, nakatulong na naman tayo. Let's go, mga kabrum, bibili na tayo ng pagkain sa Jollibee. Let's go!
Ah, dito na tayo sa may Jollibee, mga kabrum, pipili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong na naman tayo ngayong gabi, mga uh, kabrum doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum, pasok tayo, let's go. Dito na tayo, mga kabrum, bili tayo ng pagkain, let's go.
Ah, ito na mga kabrom-brom, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee at may three hundred pesos na pera. Ibigay na natin ito kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrom-brom, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrom-brom, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kahit kunti, nakabigay tayo ng pagkain. At least man lang, napasaya na naman natin siya. Sa ganitong paraan, nakatulong tayo, mga kabrom-brom. Let's go, mga kabrom-brom, ihatid na natin itong pagkain. Let's go!
Ah, nandun sa tatay, mga kabrom-brom, lapitan natin, ibigay natin tong pagkain at saka three hundred pesos. Let's go! Let's go, mga kabrom-brom, bigay natin pagkain kay tatay. Let's go!